Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Isang lalaki ang nakuryente habang pinaghahandaan ang epekto ng Bagyong Uwan sa Aparri, Cagayan. Chris, saan siya nakuryente?
Connie, inaasikaso raw noon ng lalaki ang bubong ng kanilang bahay para hindi ito matangay ng hangin. Sa kabutihang palad, narespondihan agad ang lalaki at nadala sa ospital. Nasa ligtas na siyang kalagayan. Samantala sa bayan naman ng Baggao, humambalang naman sa kalsada ang ilang puno na nabuwal dahil sa bagyo. Hindi pa madaanan sa ngayon ang kalsada. Baha naman ang epekto ng bagyo sa bayan ng Enrile. Isang school compound ang napuno ng tubig dahil sa pag-ulan. Ayon sa mga guro, tiyak na pahirapan na naman ang paglilinis kapag humupa na ang tubig. Update naman tayo hinggil sa hagupit ng Bagyong Uwan sa Dagupan City dito sa Pangasinan. Makibalita tayo live mula kay Sandy Salvacio. Sandy?
Chris, sa mga oras na ito ay paminsan-minsan tayong nakararanas ng uh, malalakas na pag-ulan, gayon din ng hangin. Kaya naman pinag-iingat po yung ating mga kababayan sa banta pa rin po ng panahon. Bagamat wala na sa kalupaan ang Bagyong Uwan, bakas naman dito sa lungsod ng Dagupan ang mga pinsalang iniwan nito. Sa aming paglilibot sa syudad kaninang umaga, maraming mga sanga na nagkalat sa daan at may ilan ding puno na pinatumba ng bagyo. Ang mga residente rito sa Barangay Bonuan Gueset, abala na sa paglilinis ng kanilang mga bakuran. Umabot kasi hanggang sa kalsada ang hampas ng alon ng baybayin, kaya't nagdala pa ito ng mas marami at mas malalaking kalat. Bunsod din ng storm surge, binaha ang malalaking bahagi ng barangay. Ang mga barangay Bonuan Gueset at Bonuan Binloc ang dalawa sa mga malalang tinamaan ng super Bagyong Uwan. Ang evacuees sa dalawang barangay umabot na sa mahigit kumulang tatlong libong mga individual. Maliban sa bilang ng mga residenteng lumikas, marami ring mga bangka ang sinira nitong dumaang bagyo. Ang mga mangingisda wala raw magawa kundi ayusin kung kaya pang ayusin ang kanilang mga nasirang panghanap buhay. Ang epekto ng storm surge umabot hanggang sa Central Business District ng lungsod at ilang interior barangay. Ang malala, sinabayan pa ito ng high tide na lalo pang nagpataas sa antas ng baha. Ang mga residente at motorista, no choice kundi suungin ang baha. Chris, muling nagpaalala ang lokal na pamahalaan sa mga residente na huwag po basta-bastang lumusong sa tubig baha. Kung kinakailangan, magsuot po tayo ng bota o wader para hindi po natin uh, makuha itong mga sakit na maaaring dala nitong uh, tubig baha katulad na lamang ng leptospirosis. Mula sa G M A Regional T V at G M A Integrated News, ako po si Sandy Salvacio.
Nag-alay ng panalangin si Pope Leo the fourteenth para sa mga Pilipinong nasalanta ng Bagyong Uwan. Ayon sa Santo Papa, malapit sa kanya o malapit sa kanya ang mga Pilipino. Ipinagdarasal niya raw ang mga nasawi, kanilang mga naulilang mahal sa buhay, maging ang mga sugatan at nawalan ng tirahan. Ilang lugar ang isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number five dahil sa bantaho ng Bagyong Uwan na naging super typhoon bago maglandfall. Ano nga ba ang ibig sabihin ng wind signal number five? Ayon po sa PAGASA, itinataas ito kung ang bagyo ay lakas ay may lakas na hangin na one hundred eighty-five kilometers per hour o higit pa. Sa lakas po nito, kayang sirain ang mga lumang bahay o yung mga mahina ang pagkakagawa. Pwede rin itong uh, makapaminsala ng matibay na bahay tulad ng sira sa bubong o kaya pader. Posible rin hong makabasag ang bagyo ng mga bintana sa mga high-rise building at magdulot ng paggalaw ng iba pang estruktura. Malaki rin po ang banta sa buhay ng tao, mga hayop, maging sa mga halaman. Inaasahan din po ang pagkawala ng supply ng kuryente, tubig at signal ng cellphone at internet. Matitigil din ang serbisyo ng mga pampublikong transportasyon. Inilalabas ng PAGASA ang signal number five, labing dalawang oras bago ang pananalasa ng bagyo para makapaghanda ang mga residente. Madalas na nararanasan ang pinakamalakas na hangin ng bagyo bago ang landfall o yung pagtama sa lupa ng mata ng bagyong galing sa dagat. Habang papalapit po ang bagyo sa dalampasigan, natutulak ng hangin ang tubig ng dagat na posibleng maging sanhi ng daluyong o storm surge. Tuwing may sama ng panahon, mahalaga po sa kaligtasan ang maging maalam at updated sa tamang impormasyon. Update po tayo sa Bagyong Uwan. Kausapin natin si PAGASA Weather Specialist Doctor John Manalo. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga at ganoon din po sa ating mga taga-subaybay.
Nasa na po ang Bagyong Uwan at uh, saang mga lugar pa posibleng makaranas pa rin po ng mga pag-uulan at malakas na hangin?
Sa atin pong um, latest bulletin, itong uh, si Bagyong Uwan ay nasa one hundred thirty-five kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Ibig sabihin nito ay dahil sa laki nitong um, si Bagyong Uwan na umaabot ng eight hundred fifty kilometers yung radius. So about one thousand six hundred plus, no, seven hundred, one thousand seven hundred kilometers yung diameter nito. Kaya meron pa rin tayong signal number three dito sa Ilocos Sur, northern and central portion ng La Union, northwestern portion ng Pangasinan, signal number two naman sa Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, natitirang bahagi ng La Union, natitirang bahagi ng Pangasinan, Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Signal number one na lamang po dito sa Metro Manila. Pero kahit signal number one ay mararanasan pa rin natin yung mga pagbugso ng hangin. Also, gusto rin po natin banggitin na meron tayong um, heavy rainfall warning. Naka-yellow pa rin po dito sa Metro Manila at to continue po yung mga signal number one, kasama dito yung Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kasama ang Polillo Islands, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kasama po yung Lubang Islands, Marinduque, Romblon, northern portion ng Palawan, kasama ang Calamian and Cuyo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern and western portion ng Masbate, kasama ang Burias at Ticao Islands, Aklan, Capiz, northern and central portion ng Antique, kasama ang Caluya Islands. So yun po yung mga may babala na patungkol sa lakas ng ating um, ng hangin na associated dito kay Bagyong Uwan.
Okay, at uh, makikipaliwanag na rin po kami sa inyo dun sa sinasabing pagbasag daw ng Sierra Madre sa mata ng bag- Bagyong Uwan, kaya hindi ho daw ito masyadong nakaapekto sa ilang lugar dito sa bansa na ina-expect po, no, talagang uh, grabe.
Opo, actually, yung um, epekto ng Sierra Madre ay, um, well, nandun talaga siya, pero pag tumama po talaga sa kalupaan yung um, uh, mga bagyo, talagang ang nagiging characteristic niya ay humihina.
Mm.
So from super typhoon, kapag nagkaroon, isa po sa mga dahilan nito, ay um, nawawalan siya ng source ng energy. Kung i-compare natin yung kalupaan, wala pong moisture dyan na nakasing dami nung nasa karagatan. Yung moisture na yan ay nakadepende rin po dun sa tinatawag natin na sea surface temperature o yung temperatura ng karagatan.
Mm-hmm.
Kapag mas mainit po yung temperatura ng karagatan, mas mataas yung tsansa na mag-up, magkaroon ng updraft or yung evaporation. At yun po yung tumutulong sa mga bagyo na mag-form. At ganun din naman yung tinutulong niya para mas lumakas pa yung mga bagyo. At kapag wala po yun, relatively mas hihina po talaga yung mga bagyo natin. At kung uh, meron din pong uh, study na ginawa yung ating uh, former professor sa U P na si Sir, uh, si Doctor Gerry Bagtasa and also our colleague si uh, B A Racoma, at pina, pinaliwanag po nila through um, simulation, um, through um, like yung simulation po ay numerical um, modeling. So yung numerical modeling naman, halimbawa meron tayong equations na inaaral sa high school, ideal gas law and others. So sa atmospheric system, meron din po tayong mas matataas na equation, hydrostatic equation, Navier-Stokes. So isipin po natin yung mga equation na yun, lagay natin sa computer. Tapos yung computer, uutusan natin, lagyan natin ng data, and then utusan natin yung computer, ano kaya ang mangyayari kapag may Sierra Madre o wala. So yung kanilang findings ay nakita nila na hindi po kasing laki nung contribution nung Sierra Madre yung uh, nagiging tulong nung, uh, opo, so yes po, opo.
Alright. Ma- kami ho ay marami natutunan at uh, salamat din po sa inyong update sa amin. Yan po naman si uh, PAGASA Weather Specialist Doctor John Manalo.
Salamat po.
Update po tayo sa sitwasyon sa Cabanatuan, Nueva Ecija, kasunod ng Bagyong Uwan. May ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz?
Yes, Connie, nandito tayo ngayon sa Old Provincial Capital ng Nueva Ecija dito nga sa Cabanatuan kung saan katatapos-tapos lamang na ikarga ng mga tauhan ng P D R R M C itong mga food packs dito sa truck. Dalawang truck ito na dadalhin sa Carranglan. Yung Carranglan po ay nasa northern part ng Nueva Ecija na isa sa pinakamatinding hinagupit ng uh, Bagyong Uwan sa kasagsagan ng pananalasa nito kagabi. Ano? At aabot daw sa two thousand na mga pamilya ang, uh, I mean, uh, individuals, two thousand individuals ang kinailangang uh, lumikas sa munisipyo. Nandun na sila nagsistay ngayon dahil yung mga tahanan nila, karamihan ay inabot daw talaga ng uh, tubig at yung iba nabagsakan ng puno. Kaya uh, kailangan nilang umalis at uh, kailangan na rin ng tulong ng provincial uh, government para mabigyan sila ng mga supplies. Itong mga food packs na ito ay may laman ng mga noodles, mga arroz caldo, kape at kung ano-ano pa na pwede raw uh, mag-last for three days. Doon din sa Carranglan, Connie, naiulat yung uh, na may nasira raw na tulay, yung Baluarte Bridge, dahil sa tindi ng uh, pagragasa ng tubig, kinain o nilamon nito yung lupa na nagsisilbing foundation ng tulay. Kaya ngayon ay hindi na passable itong uh, uh, Baluarte Bridge dun sa may Carranglan. Kaya magiging pahirapan yung pagbibigay nitong mga supplies na ito. Nonetheless, ay dadalhin ito ngayon para uh, mabigyan ng tulong yung mga residenteng nangangailangan doon. Samantala, Connie, ay uh, brown out pa rin sa malaking bahagi ng Nueva Ecija. Sa ngayon ay aabot sa mahigit three thousand na pamilya o mahigit labindalawang libong individual ang in-evacuate na sa iba't ibang uh, evacuation centers, aabot sa one hundred ninety-three evacuation centers sa buong uh, lalawigan ng Nueva Ecija at nasa one hundred ninety-three rin yung mga barangay na apektado dito. So yan muna ang latest na sitwasyon mula pa rin dito sa Nueva Ecija. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Mariz Umali. Update po tayo sa sitwasyon sa Camarines Norte at mula po sa Daet may ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, pabugso-bugso pa rin yung malakas na hangin dito sa bayan ng Camarines Norte, pero hindi hamak na mas maaliwalas na yung panahon kung ikukumpara kahapon. Naglitawan ngayong umaga yung pinsalang idinulot ng Super Typhoon Uwan dito sa bayan ng Mercedes kung nasaan ako ngayon ay katulad ng nakikita nyo ay talagang labis na napinsala itong covered court ng Evacuation and Convention Center ng Mercedes. Halos kalahati na lang ng bubong ang nat- ang natira dahil natuklap at nilipad ng malakas na hangin yung mga yero.
Dito sa Mercedes ay anim na barangay ang isolated pa rin ngayon o hindi naaabot dahil naharangan ng mga debris ang kalsada. Ngayong araw ay tuloy-tuloy naman daw ang kanilang clearing operations para muling madaanan yung mga kalsada. Sa ibang bayan naman, buong magdamag ang clearing operations sa mga otoridad para alisin ang mga nabuwal na puno sa kalsada tulad sa bayan ng San Lorenzo Ruiz. Importanteng maklear yung daanan para masigurong naaabot ang lahat ng komunidad. Pero may mga natumbang poste tulad sa bayan ng Daet na hindi raw agad maaalis. Ayon sa P D R R M O ng Camarines Norte, mangangailangan daw ng special equipment at mga masasakyan para matanggal itong mga poste. Halos kalahati na lang ng kalsada yung nadaraanan sa lugar na yan sa Daet. Connie, sa ngayon ay nagpapatuloy yung assessment ng local at provincial government units para makita talaga kung gaano kalawak yung pinsalang idinulot ng bagyo dito sa probinsya. Wala pa rin kasing kuryente ngayon at pahirapan pa rin ang komunikasyon dito. Yan ang latest mula rito sa Mercedes, Camarines Norte. Balik sa'yo, Connie, Rafi.
Maraming salamat, Darlene Cay. At alamin naman po natin ang sitwasyon sa Isabela. May ulat on the spot doon si June Veneracion. June?
Pagdaan ng bagyong uh, Uwan ay baha naman ang problema ng mga taga rito sa lalawigan ng Isabela. Itong nakikita nyo sa aking likuran, ito yung mga apektadong komunidad. Bubong na lang ang makikita sa ilang uh, mga bahay na nandito dahil sa pag-apaw ng kanilang uh, ilog. Inilipat na sa kalsada yung kanilang mga alagang hayop para mailayo sa baha. Di man kalakasan ng buhos ng ulan dito pero binaha pa rin sila dahil ang tubig uh, mula sa mga kabundukan, partikular sa probinsya ng Mountain Province, ay dito bumaba. Dahil sa biglang pagtaas ng tubig, kinailangan ng uh, mabilisang rescue operation. Sabi ni Mayor Benedict Calderon ng Bayan ng Roxas, pwede naman sana maiwasan ang mas mahirap na rescue operation kung maaga lang nag-evacuate ang mga residente. As of eight thirty A M, limang bayan na ng probinsya ang apektado ng baha. Halos limampung libo naman ang mga evacuees. Mahigpit ang bilin ni Isabela Vice Governor Kiko Dee na huwag munang pabayagang o payagang bumalik ang mga nagsilikas dahil tumataas pa ang baha. tatlumput tatlong lungsod naman at bayan ng lalawigan ang apektado ng kawalan ng supply ng kuryente dahil sa mga nagtumbahang poste at mga naputol na kawad ng kuryente. At yan ang latest mula rito sa bayan ng Roxas, lalawigan ng Isabela. Balik sa Connie.
Maraming salamat, June Veneracion, at ingat pa rin kayo dyan. Update naman po tayo sa Aurora kung saan naglandfall ang Bagyong Uwan. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Connie, matinding uh, pinsala nga ano ang uh, naganap ito sa Barangay Gupa, dito yan sa bayan ng uh, Dipaculao sa Aurora. Nawasak yung mga bahay sa coastal area dahil nga sa napakataas at napakalakas ng mga storms o mga daluyong. Walang natira, Connie, sa mga bahay na nilamon ng alon. Mula sa gilid ng dalampasigan, natangay pa sa highway ang mga parte ng bahay. Ipinagpapasalamat na lamang ng mga residente na nakatira doon na lumikas sila at walang napahamak sa kanila. Naman sila ng tulong para kaagad makabangon. Samantala, Connie, kung kahapon ay isinara nga ang National Road sa tapat ng uh, Ampere Beach dito dahil sa storm surge, ngayon ay sarado pa rin ito dahil uh, winasak ng mga dambuhalong, uh, dambuhalang alon ang kalsada. Dahil dito patuloy na isolated patungong Dinalungan kung saan naglandfall ang uh, sentro ng bagyo maging Pakasiguran at uh, bayan ng Dilasag. Samantala, Connie, ilang strukturang nasira sa Sabang Beach sa area ng uh, Baler Aurora. Kabilang narito ang mga kainan at gimikan sa isang area. Nanlulumo naman ang may-ari na si Jun De Vera nang balikan ang kanilang establishmento. Ngayon lang daw nangyari na may malaking damage sa kanilang establishmento at sana raw ay may tulong sa business owners. Hindi rin nakaligtas ang likurang pader ng Aurora Police Provincial Office sa tindi ng daluyong. Ayon kay Colonel Robert Petate, ang Provincial Director ng Aurora, sinubok pa nilang isalba ang pader pero hindi na ito nakaligtas at tuluyang nawasak. Nasira naman ng uh, malakas na hangin ng Ecumenical Church ng uh, pulisya. Sa ngayon ay uh, may mga portion pa rin ano, na hindi makontak ang uh, P P O at uh, patuloy nila itong uh, ginagawa ng paraan. Pati na rin ng uh, may impormasyon naman, Connie, na nakuha sa Casiguran na nagkaroon daw ng mga bumagsak na puno at poste roon at uh, ang narating natin kahapon na National Road nga dito sa Sitio Ampere sa Dipaculao ay uh, tuluyan ngang nawasak ng uh, malalaking uh, alon. Connie, ayon sa mga pulis na nakausap natin, ano, may mga landslides din daw doon sa kabundukan na paglagpas sana nitong uh, National Road na ito ay mararating. Pero dito pa nga lamang sa kinaroroonan natin ay uh, nakatigil na ang uh, trapiko dahil uh, ito nga, Connie, wasak talaga dahil sa malalaking alon itong kanilang National Highway. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz.